five peso commemorative coin Leyte Gulf Landing na pwede kong bilhin sa halagang two thousand pesos. Ito pong hawak ko na Leyte Gulf Landing ay common coin lamang. Ang binibili ko po ay yung sinundan po nito na fiftieth anniversary mga tol. Basta po yan ay fiftieth anniversary, bibilhin ko po sa inyo sa halagang two thousand pesos. Ito pong seventieth anniversary ay common coin pa lamang sapagkat marami pa po ang nagsisirculate dito sa ating sirkulasyon mga tol. fiftieth anniversary po ang rare at hard to find. Kung makakakita po kayo ng fiftieth anniversary ay bibilhin ko sa inyo sa halagang two thousand hanggang three thousand pesos po ang bawat isa mga tol. Basta po yan ay fiftieth anniversary. Yun lamang po ang binibili ko sa Leyte Gulf Landing na ganito. fiftieth anniversary po ang inuulit ko po, fiftieth anniversary Leyte Gulf Landing. Yun lamang po. Sana po ay mabenta nyo ako ng ganitong klaseng barya.